Okay guys, good morning. So ngayon meron tayo rito dalawang customer. Yan, sila sir. Bali ito guys, sa Honda Civic IDSI. Yan, sa kanya to, kay sir. Tapos ito naman, Suzuki. Yan, Suzuki na ano to sir?
Ciaz. Ciaz.
Yan, Suzuki Ciaz. Yan. Bali, dito muna tayo guys sa alternator ni sir. Yan. Itong dalawa na to sila sir, nagpunta sa shop para ipa-check sa atin yung mga alternator nila. Bali, ito guys kay sir, na-check na to. Wag na natin banggitin guys kung sinong nag-check nito, pero siguro naman mamumukhaan si sir ng nag-check niya. Siyempre para sa ano na lang ng shop, hindi na natin babanggitin. Yan, katulad din natin mga auto electrician yan. Yan, bali ito guys, ang problema nito, carbon brush lang. Yan, ito. Sobrang iksi. Yan. Bali, dalawang carbon brush lang ang pinalitan ko. Yan. Ito naman guys, sa ibang shop na pinuntahan niya, inoperan si sir ng nasa 5,000 plus. Sir, pakita mo nga sir yung inoffer sir. Wala namang pangalan sir no, ng shop no. Yan. Wag na natin anuhin. Yan. Bali ito guys. Yan. Yung IC regulator 26, rotor rewind 22, labor 380. So ito kasi napakagandang tingnan. 380 ang labor. Pero dito sa pyesa, talagang doon na sila yayari. Yan. So 5,180. Yan. Sa katumbas na 50 pesos. Sir, 50 pesos lang, no?
80.
Ah, 80 pesos ang bili ni sir. Dito sa carbon brush na to. So yung, sir, tingnan ko nga sir. Bali, ang ginastos si sir, 80 pesos, nawala yung 5,1. Yan. Tapos ito na guys. Pininturahan na rin namin para maging maayos na rin siya, para kapag kinabit, talagang malinis na malinis. Bale ito guys, okay na. Ang pinalitan lang namin guys, carbon brush. Teka, likarek. Pakita natin sa mga viewers natin. Yan. Bale ito guys, tetestingin natin. Yan, kabit natin yung saksakan kasi may kuryente to guys. May kuryente, nanginginig kami rito. Yan, testing natin. 5,180. Ang katumbas lang na binili ng pyesa, 80 pesos. Yan, pakita ko sa inyo guys. Yan, so ngayon guys, wala pang battery indicator. Yan, kasi wala pa tayong main line. Yan, ngayon na kapag nilagay natin main line, iilaw yan. Tingnan mo rin. Okay, umilaw na. Yan, ngayon guys, papakita ko sa inyo. Yan, halagang 80 pesos, naging okay ang alternator sir. Yan, tingnan guys. 14.6. Napakaganda ng karga, di ba? Loadan natin. So kapag niloadan natin, digital to, ang reading lang niya na 13.8.
Yan, 13.9. Diyan lang naglalaro yan guys. Yan, kasi nga digital. Pero kapag walang load yan, 14.6. Yan, okay na. Bale ito kay sir, okay na, repair na. 80 pesos lang ginastos. Ano ba kami babatiin niya, sir? Shoutout ka.
Nagpapasalamat nga pala ako sa mga kaibigan ko nag-refer kay Boss Paladin, sa kay John Paul, JP, pare. Maraming salamat pati sa pinsan ko taga Pacita, Bas. Maraming salamat.
Yan, family mo, sir, family mo.
Sa mga kaibigan ko, sa mga pamilya ko, taga Santa Rosa.
Yan, si sir, bali taga saan ka, sir?
Thank you, thank you. Santa Rosa.
Si sir, taga Santa Rosa, buti napunta rito at napadpad sa shop natin para maging maayos ang sasakyan niya. Bali, ang putol kay sir, nawala na. Ngayon na, dito naman tayo kay sir. Ito rin, muntikan din maputol guys. Magkano sir sinisingil sa'yo ng buong alternator?
Bale, parang 7,000.
Pero ito guys, ito lang naging sira. Pakita ko sa inyo. Yan. Kita mo, isumurek. Yan, sobrang dumi ng rotor sa baba. Yung slip ring, sobrang dumi. Yan, kaya hindi talaga kakarga yung alternator niyan. Bale ito guys, sobrang iksi ng carbon brush niya. Yan. Bale ito lang guys ang sira niyan. Kaya umilaw yung battery indicator. So ito raw, kumukurap-kurap daw ang indicator nito. Ibig sabihin, gusto niyang kumarga kasi nga marumi lang. Bali carbon brush lang papalitan namin dyan guys. Yan. Bali ito guys. Yan, papalitan namin ng carbon brush. Assembly, kasama holder. Yan, ito guys, mahaba. Yan. Tapos ito guys, yung IC ni sir. Kaya napadpad si sir dito. Sobrang tuli niya ng motor. Nakita yung G.N.Paladin. So bumalik siya. Yan.
Oo.
Alam nyo guys, sa totoo lang, pinabibili si sir neto ng IC na to.
Ang hirap hanapin.
Yan. Ang hirap hanapin. Sir, saan ka na pupunta kung hindi makita yung shop?
Banawe ang option.
<laughs> So ito guys, sasabihin ko sa inyo, bihirang bumigay ang IC na to. Ang kalimitan lang bumibigay sa ganitong alternator, katulad ng mga Toyota, mga Fortuner, yan, carbon brush lang guys ang bumibigay. Ito naman kay sir, yan. Kasi sa Fortuner guys, minsan alternator pulley, yan, mga clutch pulley. Yan, ito guys, carbon lang. Kitang-kita naman guys. Yan. Ngayon, gagawin ko na to. Siyempre, kailangan pinturahan ko rin kasi nakita ni sir na pinturado kay sir eh. <laughs> So, sir, kaya pipinturahan ko na rin to sa kanya. Ito sir, sasabihin ko sa iyo, kapag hindi kumarga yan, mag-comment ka sa YouTube ko, sabihin mo na hindi kumarga.
Oo.
Ha?
Okay.
Magko-comment ka sir ha?
Okay.
Yan. Tapos guys, sasabihin ko na rin sa mga Mabubudol sana kayo, sir. Itong dalawa na customer natin. Bukas linggo, magsimba kayo. <laughs> Then guys, kailangan, wala naman tayong pinatatamaan na shop. Kumbaga, wala tayong binanggit. Kumbaga, yung may-ari mismo. Yan, napunta sila rito. Yan, natin solve ang problema na sa sasakyan nila, alternator nila. Sir, maraming salamat sa iyo. Balik taga saan ka, sir?
Thank you very much sa Cabuyao.
Yan, si sir, taga Cabuyao. Yan, si sir, Santa Rosa. Yan, maraming salamat sa inyo.
Thank you, boss. Most trusted na tagagawa ng alternator.
Yan.
The best.
Yan, gano'n lang guys. Kapag napadpad kayo sa Biñan o kahit saan lugar kayo, punta lang kayo sa G.N.Paladin. Auto Electrical Shop, G.N.Paladin Channel. Yan, panoorin nyo lang ako kahit nasa bahay kayo, magagawa nyo ng maayos ang sasakyan nyo. Sir, baka may babatiin ka, sir. Shoutout ka. Yan, sir, nahiya. So yun guys, ngayon lang, maraming salamat, sir.
Okay, thank you.